Tibay kasi mga ano yun, kalpenteret. Kalpenteret. Ay, ang kalabaw sa Pilipinas.
<laughs> Okay guys, ato na ta sa bukid guys.
Ano pa?
Ito na yung ating tapahan guys. Patuloy pa rin tayo sa ating paggawa ng tapahan guys kasi hindi pa natatapos. At ngayon lang po ako nakapag-update sa aking YouTube channel. Kasi busy po tayo sa ating paggawa ng tapahan at ito na ang ating bagong update.
Ayos na. Next. Baba.
Okay, natapos na rin tayo sa ating paggawa sa tapahan guys. Matagal din natin itong hinintay na matapos at ngayon natapos na. Hindi pa masyadong nalinisan ang paligid. Yan. Dito oh. Ito yung luma naming tapahan, sira-sira na. O ayan oh, ang bago nating tapahan. Napakaganda. Ito yung sa loob oh. Yan ang sa loob. Yan. Yero ng ating atip dyan. At ito yung hagdanan natin. Oh. Akyat tayo. Yan. Okay, ito po yung sa itaas natin. Yan na. At ang kasama kong panday na napakagaling, ito po si Bunso. Ay, hi ka naman Bunso. Maraming salamat sa iyo dahil sa wakas natapos din natin.
Uwian na. Uwi na tayo guys. Ah, napagod ako. Natapos na rin natin ang ating tapahan. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye-bye po sa inyong lahat.
Oh, ano ba yung natin?
Uwi na.